We understand na ang ating uh, Philippine National Railways ay talagang tuloy-tuloy ang pagsisikap na mapabilis itong completion ng uh, North-South Commuter Rail Project at uh, nariyan din ang posibleng pakikipagtulungan sa mga international partners ng ating uh, uh, P N R, uh, Mister Chairman, sir.
Uh, yes, uh, opo. Uh, in fact, uh, we have uh, invited ano, uh, the help of uh, not only the countries uh, like Japan, uh, South Korea, you know, uh, Singapore, and uh, other uh, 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 you know, uh, countries who are like Italy, you know, who are well, very well versed in the modern uh, uh, train technology. Pero tayo rin po ay nakipag-ugnayan uh, sa mga uh, ASEAN partners like Indonesia and others. Kaya uh, naniniwala ho kami na itong uh, ginagawa ho natin construction na uh, will be at par, no, with the world standards pag natapos ho yan.
So ibig sabihin nito, uh, Mister Chairman, sir, na uh, posibleng gagamitin din ng Philippine National Railways yung teknolo- teknolohiya na ginagamit ng mga bansang ito para higit na mapabilis ang construction at higit na maging efficient ika nga ang serbisyo ng ating uh, railway system, sir.
Yes, sir. Ginagamit na po. Uh, in fact, uh, sa totoo lang, ang mga trains na uh, prinocure natin, there are sixty train sets, are all imported from Japan.
Opo. Mm-hmm.
Ano? Uh, pero inutos po ng ating mahal na Pangulo na ang teknolohiya na yan na manggagaling sa Japan, Indonesia, uh, uh, and, and other countries in Europe, dapat ho uh, ituro yan sa mga engineers natin dito sa Pilipinas uh, through uh, the uh, Philippine Railway Institute. Kaya nga ho, uh, marami yung ano, marami yung mga nangyayari. This is really a uh, revolution ano in the railway system of the country. Uh, tinu- hindi lamang kinoconstruct, kundi tinuturuan natin ang mga engineers natin uh, sa most modern and sophisticated uh, railway technology.
Ayun.